Hi guys! Dito sa bag guys, may nilagay si Amo dito na hand cream. Hand cream. Hand cream naman ang ilalagay ko sa bag niya. Ang ilotion ko sa bag niya. Hand cream. Ganyan, oh. Yung bag. Lotionan yan. Yan. Ganyan guys, oh. Hand cream ang gamit dito. Hand cream ang hinanda ni Amo dito sa para sa bag niya. Ito yung laging nilalagay ko dito sa kanyang bag. Kagaya ng ating kamay, kinahang, na nag-need siya ng moisturizing. So, ito din yung bag. Kaya lagay natin, lagyan natin ng hand cream. Hand cream. Hand cream or any lotion guys. Any lotion, makatabang na, makaano na yan, makatulong na yan sa inyong bag. Tapos i-dry lang natin. Ibibitay ko lang dito. Ibibitay ko lang. Ibibitin ko lang. Yan, oh. Yan. Tapos, ito. Hand cream. Hand cream. Yan, oh. Ganun lang. Himas-himasin, lotionan. Lagyan ng lotion. Yes. You heard me right. <laughs> Lagyan ng lotion ang, ang mga bag. Diba? Pati ang loob kasi magpaknit, mag magkuan mag siya, magbalat-balat ba? Mag magpaknit siya kung dili siya nimo alagaan ang ano, yung bag nyo, yung mga bag, yung mga bag pag hindi nyo lalagyan ng mga lotion yan or hand cream lotion, magpaknit-paknit manggod na siya, mag, magbalat ba? Magbalat siya guys. Kaya kung kung may, may bilhan niyo ng lotion para magtagal yung mga bags niyo. Yes guys, lotion. <laughs> Yan. Tapos i-dry lang. I-dry lang. Ayaw itago sa ipa-dry lang siya niya. Another bag. Mhm. Para di siya magpaknit, para magdugay, mag para magtagal yung bag niyo guys, lagyan niyo ng ano, lagyan niyo ng lotion para ma, ano siya, maganda pa rin. Sa loob at sa, la, sa labas, lagyan niyo ng lotion guys. Para hindi siya magpaknit-paknit. Yung mahilig mangolekta ng bag dyan, yung, huwag niyo kalimutan, bilhan ng lotion din yung bag niyo. Hindi lang para sa hindi lang para sa katawan niyo ang lotion, para din sa mga bags na collection niyo guys.
Para magtagal yung collection nyo. Para magtagal ng matagal yung mga collection nyo. Yan. Ang gamit ng amo ko ay hand cream para sa bag niya. Mhm. At eh, bitay, bitay. Hand cream. Kung may lotion kayo, di lotion na yung gamit nyo. Kung ano yung gamit nyo sa inyong katawan, sa skin nyo, yun na din gamit nyo sa bag, sa bag, sa inyong bag. Kasi nga, ang bags ay made of leather. Leather, like, ang leather kasi, mag ano siya, balat ba, balat. Balat ng, siguro balat ng kambing, balat ng mga oso, iwan ko. Basta kay, ang kaning mga bags like a skin. Need ng lotion. Ang skin, pag hindi, yung balat natin, pag hindi malusyonan, magdra-dry. Kaya ang bag din, kung hindi malusyonan, magdra-dry, mag-fell off. Hindi na siya ma-recover kung mag-fell off na siya, guys. Buti pa yung skin, mag- mag-recover pa siya. Yung skin natin mag-recover. Pag ang bag mag-fill off, yan, pangit na. Kaya, huwag nyo kalimutan, guys. Lagyan nyo ng, lagyan nyo ng lotion yung mga bags nyo. Para shout out sa mga mahilig mag, ano, mahilig mag-koleksyon ng mga bags. Bags and shoes. Yan ang gagawin nyo, guys, para tatagal yung bag nyo. Para tatagal yung bag nyo sa inyo. Para madagdagan na madagdagan. Hindi yung, hindi yung, hala, nagpak, nagpiklat, nagpaknit-paknit na naman, bibili naman ulit. O, di ba? Bibili na naman bago kasi nag, nag pangit na tingnan kasi nagpaknit-paknit na. Nagbalat-balat na yung ano, yung mga bag. Pag inalagaan nyo yung bag nyo, lagyan na ng mga lotion, kahit wa-, kahit once a month lang, yung once a month or twice a month, every other week, ana, ganyan. Yung kay amo, once a month nilagyan ko or every other week, nilalagyan ko.
Yes. Ganun lang. Tapos, ida-dry nyo guys. Ida-dry muna bago itago ulit. Huwag nyo ita pag huwag nyo itago sa itago pagkatapos ng ano, pagkatapos lagyan ng lotion, huwag muna, ida-dry mo muna yan. I-leave mo muna sa labas ng ilang araw. <clears throat> Mga one day or two days, it's up to you. Basta kay ilagay mo muna sa labas bago mo itago uli. Para madry yung lotion. Madry yung lotion sa bag mo na, na ini-apply mo. Yan. Yan. Ito lang lahat yung ano, yung collection niya. Ay, umuulan pero ang sobrang init pa rin. Yan, ganito na yun guys. Ito yung, ito yung nangyari. <laughs> Ito nangyayari guys. Oh. Binitay ko dito. Oh. Binitay ko dito. Papadry, papadry ko yan. Hindi ko muna itag hindi ko muna itago guys. Yan, oh. Ida-dry ko muna dyan. Ibitay ko dyan. Yan, natapos ko na yan nalagyan ng cream. Oh, di ba? Cream, lotion. Hand cream lotion ang nilagay sa bag niya. Hand cream lotion. Yes, you heard me right. <laughs> That's all for today. That's all. Sana nabigyan, nabigyan ko kayo ng tips about sa caring of the bags. Bye. Thanks.